Mapagpalang araw po sa lahat at sa ating mga viewers, welcome po sa aking YouTube channel. Alam niyo ba, sa eGovPH app ay meron ng Digital Senior Citizens ID mula sa NCSC? Sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano ito makita sa mismong eGovPH app. Sa inyong cellphone, hanapin ang eGovPH app. Kung wala pa kayo, kailangan nyo muna itong i-download sa Google Play o Play Store. Kung gusto nyong mapanood kung paano i-download ang eGovPH app, ilalagay natin ang link na video na nagpapakita ng tutorial kung paano i-download ang eGovPH app sa inyong cellphone. Ang link ay nasa description box below. O kaya naman, ilalagay natin ang video pagkatapos ng tutorial na ito sa pinakahuling bahagi. Pag nakita na ninyo ang eGovPH app sa inyong cellphone, i-click lang ito. Pagkatapos i-click, ito yung lilitaw. May dalawang choices na pagpipilian, sign up or login. Iki-click mo lang ang login kung gumawa ka na ng account sa mismong eGovPH app. Kung hindi ka pa gumawa ng account sa eGovPH app, i-click mo ang sign up. Ang pag-download sa eGovPH app at ang paggawa ng account dito o sign up, meron tayong tutorial na video. Ilalagay natin ang video link sa description box below. O kaya naman pagkatapos ng video na ito sa pinakahuling bahagi. Makikita ang video tutorial kung paano mag-sign up at mag-download ng eGovPH app. Sa ngayon, i-click muna natin ang login here dahil meron na tayong ginawang account sa eGovPH app. Pagka-click ng login here, ito ang lilitaw. Isulat lang ang iyong cellphone number na ginamit ninyo sa paggawa ng account sa eGovPH app. Meron din kayong choices na mag-login. Pwede kayong mag-login sa pamamagitan ng email o via email. Sa ngayon, ang pipiliin nating mag-login ay sa pamamagitan ng ating cellphone number. Pagkatapos isulat ang cellphone number, i-click ang login. Lilitaw ang Enter One-Time Password. Makikita ang one-time password o OTP sa inyong cellphone. Isulat lang ang OTP na ipinadala na message ni eGovPH. Pagkatapos, lilitaw ang fingerprint authentication. Other choices, kung gusto ninyong mag-login sa pamamagitan ng fingerprint, i-tick lang ang Enable Fingerprint Login. Kung ayaw naman ninyo, I-leave lang ito at i-click ang Continue. Pagka-click ng Continue, kailangan ninyong i-enter ang inyong MPIN. Tanong, saan nakuha ang MPIN? Ang MPIN ay ginawa mo nung ikaw ay nag-sign up o nag-create ng account sa eGovPH app. Pagka-enter ng inyong MPIN, lilitaw ang Enable notification. Nasa sa inyo kung gusto nyo itong i-enable o hindi. Lilitaw din ang ganitong notification. Enable offline mode. Nasa sa inyo kung gusto nyo itong i-enable offline mode o hindi. Kung gusto ninyo, i-slide lang papunta sa kanan. Ito ang makikita kapag naka-sign in ka na sa mismong eGovPH app. Sa mismong pinakababa, makikita ang digital ID na kulay blue. I-click lang ito. Pagka-click, ito ang lilitaw. Slide mo lang ito paibaba. Ito, makikita mo ang inyong PhilHealth ID kung meron kang PhilHealth number. Kasama na ang National ID, pati na rin ang Senior Citizens ID. Gusto mong makita Senior Citizens ID, i-click lang ito. Pagka-click, lilitaw na ang Senior Citizens ID mo. Paalala lamang po sa lahat ng mga seniors na gustong makita ang Digital Senior Citizens ID mula sa NCSC, kailangan register po kayo sa mismong NCSC. At kailangan din i-download muna ang eGovPH app dahil dito makikita ang ID. Kailangan din gumawa ng account sa eGovPH app para magamit mo ito. Panoorin ang video na ito na i-display sa screen kung paano i-download at mag-sign up sa eGovPH app.